Tan, tarararan, tarararan, tan, tan, tarararan, tan, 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 tarararan, tan, tan, tarararan, tan, tan, tarararan, tan, tan, tarararan, tan, tan. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sisiran kami, sisiran kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. <laughs> Ayun na nga guys. Hello! Kamusta kayo mga kaibigan? Pasensya na kayo guys sa mga hindi ko na nadadalaw, sa mga pumupunta sa aking live. Huwag kayo sanang magtatampo sa akin kasi minsan madalas na nagla-live ako tapos nagla-live kayo kaya hindi ako nagda- nadadalaw. Kaya yung iba, siguro kung hindi ako pumunta, hindi rin sila pupunta. Kapag pumunta ako, hindi rin sila pumunta. Ano ba talaga ang problema natin? So ngayon, ang gagawin natin, siguro sa aking sa aking experience noong araw na nagbabla, nag-ano ako, tawag nito, sumasali ako sa mga pag-games, sumasali ako sa mga watch to watch. Ayun na nga, kaya siguro hindi nag-grow ang aking views sa live ko. Kaya konti lang yung mga ano, yung mga yung mga viewers ko dun sa live. Mm-mm, pasensya na kung may mga nagawa akong kasalanan sa inyo, kung kung sana na maging makasarili muna tayo kasi alam nyo naman siguro na naghahabol ako ng watch hour. Kaya ikaw din siguro dati ganyan din ginagawa mo. So ngayon, ang gagawin natin sana, um, wag naman sana tayong ano, ah, uh, tawag nito, wag na natin pag-usapan yon kasi siguro hindi hindi ito hindi ito hindi ito hindi ko to talaga masabi kasi wala lang, oo, yun lang. At saka sana uh, ingatan na lang natin yung channel, oo. At saka alam niyo guys, kasi that time na unang nag-aano ako, nag Nag ano ako, dumidikit ako sa mga live, yung may mga pag-games. Siguro doon siguro nadali yung aking channel kasi alam nyo na kapag nag-ano ako, sunod-sunod, sunod-sunod yung S, S to S, sunod-sunod yun yung ginagawa ko. Halimbawa, um, ito si ito, itong channel na ito, pinuntahan ko. Ayan, masayang masaya ako kasi um, dalawa pa lang, uh, sabi ko, dan na, dan na dikit, watch Paul, sabi. Ngayon, hindi ka man lang mabinalikan. Oo, ala, ang alam niyo ang gamit niya, ano, mga pag-ong. Mm-mm. Kaya, ayun na nga, hindi, hindi naman ako nagtatampo, hindi naman ako naiinggit. Oo, alam ko, um, uh, kahit mm, kahit hindi hindi naman ako nagmamadali. Oo, kaya ayun, basta sorry na sa mga hindi ko napuntahan. Oo, sana um, maging maging patas tayo patas tayo ba? Kung pumunta ako, dapat maging may balik sana. Oo, tapos kung wala naman balik, okay lang. Oo, basta basta ingatan nyo yung channel nyo. Eh, wag naman na magaya yung aking channel na na-demonetize tapos kayo ay susunod na ma-demonetize. Sayang din, oo, kaya mag-ingat kayo. Oo, wag kayong masyadong madamot, wag kayong masyadong ano, makasarili sa mga mga content creator. Dapat tulungan, hindi dapat yung ikaw lang tapos ano, wala kang wala kang suporta na kagaya ko. Charot. <laughs> Ayun lang, yun lang ang masasabi ko guys. Kung wala kayong naintindihan, sige, bahala kayo dyan mag-adjust. <laughs> Oo, kaya ayun, sayo na lang. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko. Yun lang, bye-bye. Maraming salamat.